Ayan guys, nandito po kami sa Hanoi Skylook Observation Deck. Ayan. Siya po yung pinakamataas na building dito sa Hanoi. No limit view. Ayan, yun po yung mga makikita daw namin on the sky. Ayan. Spread your ambition. And yan daw yung makikita namin sa taas. So, nag-aantay lang po kami kasi may bayad po. Babayaran pa po ng aming anak. So, ito. Ayan. Ito. Yung medyo entrance niya ay ito. Ayan. Ganda ng kulay. Ayan siya.
Talagang mataba.
Oh. Ayun.
Sa akin lang pala meron.
Yan siya guys.
Hindi pala maganda tayo dyan ay siya. Saka camera.
Oh, ayan.
Hindi ba maganda?
Ayan, dito po tayo.
Ay, pag selfie talaga to eh. Kaya ayaw ni Mami.
Ito po yung kanilang ayan. Ito sa may mga cakes. Ayan, guys. Ayan.